Mga kapobre, ah, yung mga tumulong po kay Uncle Albert uh, sa kay Auntie Ruby. Yung mga nagbigay, nagparating po ng mga cash, ito po yung, ito po yung binili nila, ito, hollow blocks. Ayun, tsaka sinisimulan na po nila yung ano, ah, pagpapagawa ng bahay dito, yung mga nagbigay po ng ano, hollow blocks, mga semento, ganun. Ah, dito na po, ayun. Ah, sinisimulan na po nila. Ayun. Ah, sa mga nagbigay po ng tulong kay Uncle Albert tsaka kay Auntie Ruby, ayun, maraming maraming salamat po sa inyo dahil ito, inuumpisa na po nila yung mga binigay niyong cash, ah, para naman eh, kaya nga, eh, mapalitan nyo na sunog sa kanila. Ayun. Uncle, ano po yung ano? Ano po yung masasabi niyo, Uncle, sa mga nagtumulong sa inyo?
Eh, salamat na at maumpisan ng itayo itong panibagong tirahan.
Ayun. Opo, ayun.
At dahil yung tirahan na nauna, yun nga, natupok ng apoy.
Opo.
Eh, maraming maraming salamat sa mga tumulong at kahit papano dinamayan nyo kami.
Opo. Hmm. Oh, mapapalitan niya na sunog, ano?
At oo, at yung mga katulad, oo, oo, mga yung mga nasa abroad na nagbigay, lahat-lahat na yun, wala nang wala nang labas sa Ilocano.
Okay. Ah, saka po yung nag-donate na nasa, nasa Singapore, si Ma'am ah, Sagun, ayun. Ah, okay, shoutout po sa inyo, Ma'am Sagun, ayun, Sagun. Opo.
Oo. Kaya maraming maraming salamat sa inyo.
Okay, at napakarami po.
Hindi ko makakalimutan sa inyo ito habang buhay, habang buhay ako.
Mm.
Oh, salamat po.
At napa, marami po talagang mabubuti na ano, na handang tumulong sa mga nangangailangan, ano.
Oo. Opo, opo.
Ayun, at okay.
Yung mga mabuting tumutulong sa mga nangangailangan, salamat sa inyo.
Opo.
At kayo talagang kawang gawa sa, para sa aming mahihirap.
Okay, Uncle. <clears throat>
Salamat po.
Okay. Ayun, at ito po yung ano, yung mga nag tumutulong kay Uncle na ma- maipaayos yung kanyang bahay, ayun. Shoutout sa inyo mga idol, <laughs> ayun, kayo sipag, oh. Okay, ah.
Mga mga apo niya.
Uncle. Ah, mga apo, ah, po, sige po. Okay. Okay, salamat po mga kapobre. Ito, ito, sinisimulan na nila. Okay.